Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Dating House Speaker Martin Romualdez at resigned Congressman Zaldy Co paiimbitahan na sa susunod na flood control hearing. Dating House Speaker Romualdez nakatanggap umano ng sangkatutak na maletang may lamang pera ayon kay VP Sara. Discaya couple humarap sa pagdinig ng ICI ngayong araw. Quiboloy, muling isinugod sa ospital dahil ulit sa hirap sa paghinga. At CICC naglabas ng bagong listahan ng mga influencers na ipate-take down ang mga page. Sash Laparan, nakiisa na rin sa kampanya laban sa illegal na online sugal.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide. DriveMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, September 30, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, pumalag ang Ako Bicol Party List sa pahayag ng isang kongresista na dapat itong humarap sa diskwalifikasyon.
Kasunod po ito ng pagre-resign ni Representative Elizaldy Co kahapon. Nanindigan naman ng kasamahan ni Co na nagbitiw ito sa pwesto dahil umano sa delikadesa. May report si Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi makatwiran na idiskwalipika ang Ako Bicol Party List. Ito ang binigyang diin ni Ako Bicol Representative Alfredo Garbin Jr. kasunod ng panawagan na idisqualify ang party list dulot ng pagbibitiw sa pwesto ni Representative Elizaldy Co at ang pagkakadawit umano nito sa kontrobersyal na mga issue. Ayon kay Garbin, wala pang criminal o administrative case na isinampa laban kay Co. Wala pa anyang napatutunayan sa mga alegasyon laban kay Co at tanggap nila na ang resignation nito ay hindi nangangahulugang absuelto na ito sa mga kakaharaping kaso. Punto ni Garbin, ang resignation ni Co ay dahil sa delikadeza upang hindi maimpluwensyahan ang mga investigasyon ng Kamara at iba pang nagsisiyasat sa umano'y maanomalyang flood control projects habang nakatutok sa legal defense at medical treatment. Kung paparusahan ng Ako Bicol Party List sa mga paratang na hindi pa napatutunayan laban kay Co, pinagkakaitan umano ng karapatan ang milyon-milyong botanteng Pilipino na nagtiwala ng kanilang boto sa naturang party list. Dagdag ni Garbin, ang panghuhusga kay Co ng walang due process ay isang mapanganib na pagpapahina sa rule of law. Ang pananagutan ay hindi umano isinusulong ng walang habas na pagkondena ng publiko, kundi sa pamamagitan ng pagtalima sa proseso, ebidensya at pagiging patas. Iginiit pa ng kongresista na hindi ingay sa politika ang maglalahad ng katotohanan, kundi hustisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, matapos madawit ang pangalan ni dating House Speaker Martin Romualdez at resigned Congressman Zaldy Co sa usapin ng flood control, Senate Blue Ribbon Committee iimbitahan na raw ang dalawa sa susunod na flood control hearing. Samantala, si Senador Bato de la Rosa naman handa raw magmosyon na ipa-cite in contempt si Co kung hindi ito haharap sa pagdinig. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Ping Lacson na paiimbitahan na nga rin nila sa susunod na flood control hearing sina dating House Speaker Martin Romualdez at resigned Congressman Zaldy Co. Ito ay matapos nga silang idawit ng testigong si Orly Guteza sa sworn affidavit nito. Ayon kasi kay Guteza, kabilang daw siya sa mga nagbubuhat at di umano'y nagde-deliver ng pera sa bahay ng dalawa. Ayon kay Lacson, magpapadala sila ng invitation letter sa address ni Co habang ang imbitasyon naman para kay Romualdez ay kanilang ipapadaan kay House Speaker Faustino Dy. III bilang pagkilala nga sa interparliamentary courtesy. Samantala, kung hindi raw ito makakarating ay nakahanda naman si Senador Ronald Bato de la Rosa na magmosyon na ipa-cite in contempt ito.
Kaya nga i-contempt mo dahil hindi magpakita.
But if he's not in the country, sir, how easy will that be?
Bakit ba kung wala ka sa country, hindi ka pwede umuwi? Kung gusto mo talagang harapin yung Blue Ribbon Committee?
Sa kabilang banda, bagamat bumaba na sa pwesto si Co, ay giniit naman ni De La Rosa na hindi pa rin ito sapat.
It's not enough. Stepping down is not enough.
What will be enough? What will be enough?
What will be enough is thorough investigation. If it warrants prosecution, prosecution. And if it warrants conviction, conviction. That's what the people are looking for.
Hindi sapat na bumaba lang siya sa posisyon niya.
No. Bakit sapat na? Kung kinakailangan talagang managot, managot.
Sa ngayon nga, wala pang nababanggit na bagong schedule si Lacson para sa pagpapatuloy ng kanyang flood control hearing. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, naglabas ng pahayag si Vice President Sara Duterte hinggil sa pagkakaugnay umano ni dating House Speaker Martin Romualdez sa mga usapin ng katiwalian. Ito ay kasunod ng sinabi niyang nakatatanggap ng kickback ang kongresista mula sa illegal gambling. Sa kanyang statement ngayong araw, sinabi ni VP Sara na naniniwala siya sa istoryang sangkatutak ng mga maleta ng pera na inihahatid umano sa bahay ni Romualdez. Tumutugma raw kasi ito sa napabalitang pagtanggap ng mambabatas ng suhol. Idiniin din ng Vice Presidente na laging lumalabas ang pangalan ni Romualdez sa usapin ng korupsyon maging sa Delaware Court Proceedings na kaugnay ng Okada Manila Casino. Ani Duterte, hindi ito nagkataon lang kundi disturbing o nakababahalang pattern at itong pattern na ito ang nagbibigay kredibilidad sa testimonya ni Orly Guteza hinggil sa maleta ng basura na inihahatid sa kongresista linggo-linggo. Maliban dyan, sinabi rin ni Duterte na paulit-ulit niyang kinekwestiyon ang desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagpili niya kay Romualdez bilang House Speaker.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pumalag ang Malacañang sa mga patutsada ni Vice President Sara Duterte hinggil yan sa pagpili daw noon ni Pangulong Marcos kay Martin Romualdez bilang House Speaker. Ayon yan sa Malacañang, walang kinalaman ng Pangulo sa pagluklok ng pinuno ng Kamara. May report si Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Binatikos ng Malacañang ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na nagsabing nagpakita ng flawed judgment si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpili kay Representative Martin Romualdez bilang dating House Speaker sa kabila ng pagkakabanggit sa kanyang pangalan sa Delaware Court ruling. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, walang batayan ang sinabi ng Vice Presidente dahil malinaw ang prinsipyo ng separation of powers ng executive at legislative at walang kinalaman ang Pangulo sa pagpili ng leader ng Kamara.
Huwag niya pong kalimutan na mayroon pong separation of powers. Wala pong kinalaman o wala pong maaaring responsibilidad sa pagpili noon kay Representative Martin Romualdez bilang House Speaker. So, huwag niya pong kakalimutan yon.
Giit ni Castro, bilang isang abogado, dapat alam ni Duterte ang pagkakaiba ng simpleng pagkakabanggit ng pangalan at ang pagkakaroon ng hatol o conviction sa Delaware case.
At yung binabanggit niya pong Delaware decision sa Delaware Court, muli, nakita po natin to pero wala rin pong mention na si Speaker Romualdez or si Representative Romualdez ay guilty. Ang sabi lamang niya dito sa kanyang pahayag na mention ng 17 times. So, siya po mismo, ang Vice Presidente ay name-mention din sa mga di umano maanomalya na transaksyon. Dapat po ba natin siyang husgahan katulad ng ginagawa niya ngayon sa ibang mga mambabatas?
Samantala, hindi rin pinalampas ng Malacañang ang pahayag ni Duterte na darating ang panahon na tutumbukin din ng pananagutan ang palasyo kaugnay ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Castro, huwag ipahid ni VP Sara sa kasalukuyang administrasyon ang mga isyong inamin noon ng kanyang ama hinggil sa pagnanakaw sa pondo ng bayan dahil ngayon ay mismong si Pangulong Marcos Anya ang nagpasimula ng investigasyon.
Maski na po mismo, napakinggan po natin si Senator Chiz Escudero kahapon. Kahit na nga po ang Pangulo, sinabi po niya na walang kinalaman at siya pa po ang nagsumbong kung anong nagaganap. Kaya wag niya pong ipahid, wag ipahid ng Vice Presidente kung anuman ang patungkol sa mga ama-anomalyang nagaganap ngayon. Ang tangi lamang po yatang niyang alam ay sirain ang Pangulong Marcos Jr.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, sa unang pagkakataon, humarap sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya para sa pagpapatuloy ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Pumirma naman sa isang kasunduan ang ICI at Anti-Money Laundering Council para labanan ang korupsyon. May report si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Humarap ngayong Martes ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya sa Independent Commission for Infrastructure sa Taguig City para sa nagpapatuloy na investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Unang dumating sa ICI si Sara bago si Curlee na nakasuot pa ng bulletproof vest at bitbit ng Senate Sergeant at Arms. Ito ang unang beses na dumalo ang mag-asawa sa pagdinig ng ICI. Tikom ang bibig ng mag-asawa sa mga tanong ng media. Samantala, ngayong araw din pumirma sa isang kasunduan ng ICI at Anti-Money Laundering Council para magtulungan sa laban kontra korupsyon. Pinangunahan nina retired Supreme Court Justice at ICI Chair Andres Reyes at AMLC Chair Eli Remolona Jr. ang pirmahan na dinaluhan din ng mga kinatawan mula Securities and Exchange Commissions at Insurance Commission. Ayon kay Reyes, simbolo ito ng matibay na paninindigan upang sugpuin ang korupsyon at ibalik ang tiwala ng publiko. Giit niya, bagamat 15 araw pa lamang ang ICI at apat na abogado lang ang boluntaryong nagsusulong ng investigasyon, malawak ang kanilang mandato para maghanap ng pananagutan at ibalik ang integridad sa infrastruktura.
Common sense dictates that the law and the strong institutions must stand together as a unified team to address corruption. It is only through cooperation that we can confront the many faces of crime, graft, and the darker aspects of governance. Thus, today's Memorandum of Agreement is not a mere formality. It is a firm dedication of our shared resolve to root out corruption and defend the trust of the Filipino people.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa gitna ng ingay sa politika at magkakasalungat na pahayag ng mga lider ng bansa kaugnay pa rin sa isyu ng katiwalian, tiniyak ngayon ng Armed Forces of the Philippines na nananatiling buo, disiplinado at matatag ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Giit pa ng militar, hindi kailangan ng anumang loyalty check dahil matibay ang kanilang paninindigan sa konstitusyon at maging sa bandila. Nananatili ring matatag ang seguridad ng bansa. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada
Sa gitna ng usapin hinggil sa umano'y pagiging unstable ng pamahalaan, tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na nananatiling buo at matatag ang seguridad ng bansa. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, hindi kailangan ng loyalty check sa hanay ng sandatahang lakas.
Buo po ang inyong Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Kami po ay solid and disciplined organization, and we remain professional through all of this po. Our loyalties remain to the Constitution and to the flag.
Sa kabila ng mga haka-haka at kumakalat na disinformation tungkol sa umano'y mga destabilization plot, iginiit ng AFP na wala itong basehan at nananatiling professional at intact ang kanilang organisasyon.
Na meron daw pong mga plot na sinasabi dyan. Klaro po, wala po itong katotohanan, and the AFP is intact, professional, and disciplined. Disinformation lamang po ito, no? And ang gusto po natin, eh, hindi po magkaroon ng paghahasik ng gulo at duda sa ating mga kababayan. We'd like to put an analogy to this, no? This is like being a guard on a watchtower analogy. So, para kami pong AFP ang nandoon sa tore, habang nasa ibaba po ay abala sa chismis at sa gulo, no? Kami po ay nakatindig, nakatingin sa malayo, nagpe-prepare po tayo, no, for territorial defense, alerto po tayo at handa, even for HADR, at hindi po tayo naaapektuhan ng anumang ingay.
Tiniyak din ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na hindi matitinag ng mga ingay sa politika ang kanilang misyon at mananatili silang neutral.
Well, at this crucial time po, no, politically motivated distractions are like static on a radio. They make noise, but they don't actually change the signal. Our focus is locked on our mission, and that is to protect the people and secure the state.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, inirekomenda na ng Reserve Command ng Philippine Army ang delisting ni Congressman Kiko Barzaga
Max.
bilang military reservist. Ayon kay Army spokesperson Colonel Louis Di Maala, ito ay matapos ang masusing investigasyon hinggil sa kanyang post sa social media na tila nag-uudyok sa AFP, PNP at mga reservist na sumama sa anti-corruption protest noong September 21.
Si Barzaga ay may ranggong private at naging reservist noong January 10, 2025 sa ilalim ng National Capital Region Regional Community Defense Group. Paliwanag po ni Dimaala, hindi maaaring makilahok sa anumang protesta ang isang active reservist, lalo na kung ginagamit ang kanyang pangalan at unit na kinabibilangan dahil ito ay maituturing na representasyon ng institusyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, muling isinugod sa ospital si Apollo Quiboloy dahil sa hirap sa paghinga. Ayon yan sa Bureau of Jail Management and Penology or BJMP, dinala sa isang pampublikong ospital si Quiboloy noong September 11 kung saan natukoy na meron siyang community-acquired pneumonia na nasa moderate risk. Ayon pa sa BJMP, agad na pinaalam sa korte ang kanyang kalagayan at noong September 15 ay naglabas ng kautusan ng RTC Branch 159 sa Pasig City na nagpapahintulot sa kanyang pagpapaospital. Sa kasalukuyan, nanatili si Quiboloy sa isang pampublikong ospital para sa gamutan at masusing binabantayan ng mga otoridad. Batay pa sa BJMP, nasa maayos at matatag na kondisyon na siya ngayon habang patuloy na nagpapagaling alinsunod yan sa kanilang palisiya sa medikal na pangangalaga ng mga persons deprived of liberty. Kung maalala, Enero nang maospital si Quiboloy dahil din sa kaparehong sakit na pneumonia.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown, 86 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.